Eh, galing din sa kanila yun. Hindi naman natin pwedeng binabawi nila.
Hmm.
Eh, wala tayong magagawa.
Grabe ng mga ano, anong tawag ko sa kanila, tay?
Wakwak.
Mga nangwawakwak. Tay, kayo, ano pong gusto niyo sabihin niyo sa mga nangwawakwak?
Ang masasabi ko lang sa inyo mga mangmawakwak, buhay nyo ayusin nyo.
Hmm.
Huwag kayong mandamay ng ibang vlogger.
Hmm.
Uy. <laughs> Akala ko po totoo na, nahiya po akong nakapag-order na po eh. <laughs>
<laughs> Ang galing mo, tay. <laughs>
<laughs> Naghanap na po ako ng ano po eh, ng reaksyon po sa mukha pero mukhang seryoso po lahat sila eh. <laughs>
Hindi ko mapigilan kasi tumutulo yung luha niya.
Iniisip ko lang po kasi yung na-order na po. <laughs> Nakakahiya po kasi na-order agad ko na ano.
Sorry, kuya. Ano ba yan?
<laughs>
Diyan na tayo mag-ano. Nandiyan po ba si Kuya Angelo? Ah, umalis po siya.
Estimate po nila yung gagawin niyang terrace.
Ay, ang galing naman.
Tsaka po yung bintana, pa pinaano na nila para daw po hindi na magasta yung pera.
Ah, ang galing naman ng bata.
Ginising siya kanina nung kuya niya. Kala ko ekang titingin tayo eka ng gamit.
Hmm.
Timano tumayo siya, tara na eka.
Hmm.
Para eka yung perang binigay nila sa akin eka para man timano makakalagyan.
Hmm. Naku, ang daming matutuwa niyan. Ano lang, kahapon lang po na ibigay ka TechRam. So, tingnan niyo na. Ah, kumbaga talagang ano, nakalaan talaga kung saan niyo po gustong ilagay, doon talaga iaano nung bata.
Kasi oh, sinasabi nga niya, minsan sabi niya baka iramin pa.
Hmm.
Tapos sasabihin babayaran sa ganun, hindi naman eka mabayaran.
Hmm.
Maganda na yung ekang nakabili na, hindi na nila eka maiiram.
Hmm.
Tsaka hindi na eka magagastos kung saan saan.
Kumbaga na ano po siya, nahihiya din po siguro na kung may manghihiram, hindi magpahiram.
Baka hindi mapairam, baka sabihin pa sa kanya,
Ah, oo.
Pero kung ekang naka-order na yung gagawin at saka mauumpisahan na, wala na silang masasabing wala na silang maihiram na at saka wala nang gagastusin sa ibang bagay na walang kakuwenta-kuwenta eka.
Hmm. Hmm. Oo. Mm.
Kailangan na eka yung sinabi papapalatadaan nito, tsaka doon sa kabila palalagyan daw ng pinto, bintana at saka yung terrace.
Hmm. Oo.
Sabi ko nga sa kanya kung may sosobrang konti, baka kako ubusin mo yung pera sa lahat ng ano, magtira ka kako ng konti sa katawan mo, panggastos mo.
Oo.
Oo naman eka, may pera pa naman eka akong konti para sa akin na.
Hmm.
Eh, importante eka yung bahay natin eka yung ano, mapaayos.
Oo. Ang ganda ng mindset niya 'no? Sabagay kung ano po yung mindset natin, yun po yung ano, eh, kumbaga kung maganda yung mindset mo, maganda rin po yung kalalabasan.
Kahapon pa kasi sinabi doon sa mga bayaw niya at saka kapatid na bukas na bukas eka bibili na eka tayo ng gagamitin sa bahay.
Hmm.
Sabi.
Nakakatuwa talaga 'tong bata na 'to. Gawa pa kayo ng isa, ganyan.
<laughs> Wala na.
<laughs>
<laughs> Matatanda na.
Para mga ano, eh,
Eh, mga anak ko naman po, kagaya ng mga anak kong babae, mababait lahat sa magulang, masikaso sa mga magulang.
Oo. Oo.
Kagaya nung isa ko, yun nagkikipag-contraction lang, ngayon ang bahay niya, napatayo niya.
Hmm.
Tapos yung isa naman, kumuha lang tayuan ng lote, yun nga ang kusina ko, pinabiyak ko na para may tatayuan sila ng bahay.
Ah.
Kusina namin gabi ako doon sa kabila.
Oo. Eto po tay, bale ito, siyempre bunso si Angelo.
Sa kanya na yun.
Ah, mm.
Yan ang titira diyan.
Oo. So wala na pala siyang kumbaga masyadong poproblemahin pagka po ano 'no?
Pagka nagturo siya, ayos na bahay niya.
Ah, sali ni Kai, ako to.
Hmm.
Patay.
Kaya yan, sa likod, yung sa kabila.
Ito kasi, yung lote na yan, iniwan sa amin ng magulang namin yan.
Kaya yan, magkapatid yung kapatid na rin.
Ngayon, kaming mga magkakapatid, anim kami magkakapatid, parti-partisyon kami diyan.
Diba? Sila.
Hmm. Yung pong diretso na 'to o ito?
Hindi, yun, yung diretso na yun, may bahay na yan.
Ah.
Tapos hanggang doon.
Yun, tapos yung may bakante pa doon.
Hmm.
Kung yung bunso kong kapatid nakapag-asawa sa Cardona, Rizal, hindi pa rin namin pwedeng galawin yun, sa kanya pa rin yun dahil parte niya yun.
Hmm. Hmm, oo.
Ngayon, nasa sa kanya yun
Mura na, mura sa
kung gusto niyang ibenta sa amin, pero sa iba, hindi niya pwedeng
Mm.
kapatid ng babae.
ibenta yun.
Mm, tama po.
Isali na siyang
Halimbawa, nakapagturo si Angel at nakaipon, pwede namin bilhin yun kung ibebenta.
Mm.
kapatid ng lalaki.
Kasi kung ibibigay niyo ho sa iba, 'di ba?
Magkakaproblema pa eh.
Hmm.
Maaaluwan pa kami.
Nay, pwedeng ano, pwedeng, kasi ano po may, kaya po kami maaga eh. Kunin ko lang po yung ano, yan. Eh, dito po kayo. Paano ko kaya sisimulan to, Tay? At, <clears throat>
May ano ba? May problema?
Oh, kahapon no, kasi nag-live kami.
Hmm.
Di ba po uso ngayon yung ano, yung winawakwak yung mga sponsor.
Hmm.
Napanood nyo yung mga kay Kuya, di ba? Ngayon, di ba nakapag-live, nakapag-advance live kami. Nasabi yung mga pangalan ng sponsor. Ngayon, hindi ko nga po alam kung ano. Pero maganda na pong ano kasi mahirap naman na ano. Ngayon, yung kay Tito Bong, yung mga nagpaabot, gustong, kasi nga po,
Bawiin po. Wala naman pong problema kung
paano kaya yun?
Paano gagawin?
pwede namang bunutin muna yun kung wala naman pong problema.
<laughs> Biro lang po. <laughs> Biro lang po. <laughs> Hindi ko kayang i-prank talaga si, hindi ko talaga kayang i-prank si tatay at nanay. Hindi po, ano, biro lang po yun ha.
Hmm.
Hindi, kaya po ako nandito, siyempre. Gusto kong, kahapon nagmamadali po tayo, tapos kay Ate Karen.
Ah, hmm.
So hindi na po natin napag-usapan, kumari kay Tito Bong, kung saan gusto niyang parte, saan po malagay yun sa kanya.
Ah.
Kagaya po ng 30,000 si Tita from London, gusto niya sa gamit.
Oh.
Tapos yung sa mga tita sa tita na taga Hong Kong, yung sila Tita Yemski, pandagdag naman sa, sabi ko kasi doon, kasi ang plano ko doon talaga, sabi ko, ayusin yung wall kasi nakita ko yung bintana, yung terrace, kaya di ba natanong ko sa inyo.
Hmm.
Sa kakamadali kahapon kaTechRam pag-abot ko, yung nagpasalamat sa mga ano, eh, hindi na nagkaroon ba ng ano, kung saan yung mga pinaabot.
Funding. Hmm.
Yun po yung gusto kong ano. Tapos di ba sabi ko naman, sa akin yung bintana, yun po yung parang ano ko, kay Kuya Angelo, dagdag sa regalo ko. Bintana at pinto, sabi kong gano'n, at kung ano yung pwede nating maano. Yun po yung habol ko ngayon, paano iaano yung mga inabot.
Ang alam ko po kasi ganito ang ginawa.
Pero mamaya, itry natin pagdating ng Kuya Angelo na ano, ay yung ano, binabawi yung ano kasi, ganun.
Opo. I-prank natin.
Ano po, pero para, seryoso po kayo. <laughs> Nay, baka matawa kayo ah.
<chuckles> Oo. Ay baka narinig ni ate, ah, baka may sabihin kang prank, ah.
Ya! Kene.
Baka may narinig po kayo dito, wala po kayong ano, ah. <clears throat> Tapos tingnan natin anong reaction po niya.
Kung anong reaksyon niya.
Hmm.
Hindi muna ako haharap.
<laughs> Baka baka
Hindi muna ako haharap pag sinabi niyo.
<laughs>
Kasi matatawa.
Eh, lumayo ka muna.
<laughs>
Na, hindi muna ako haharap.
Oh, sige. Dun ho kayo baka kasi baka matawa ho kayo. Diyan na lang ho, pagdating ho niya upo na lang. Ay pagdating ho niya alis na po kayo diyan. Oo.
Ah, babawian dala? Oo. Sa prank.
Mm.
Ikaw mamarap mo naman, magpakainin ka.
<laughs> Baka naman. <chuckles> Tingnan ho natin anong reaction ng Kuya Angelo natin.
Ah.
Tutuloy-tuloy ko sanang i-prank si tatay kaso hindi kaya ng damdamin ko, eh.
Ah.
<chuckles>
Papatawag ko sana, papatawag.
<chuckles> I-cancel yung tao yung ano, eh, 'no. Kaso po ano, walang ano, ayan na, wag ho kayong ano, ah.
Ayan na pala sila. Uy, oh yan. Lumaw kumbagya.
Hindi po, wag ho kayong lalayo.
Kuya.
Ah. <coughs>
Ito yung asawa ni Andrea.
Oo.
Ito yung Simon.
Okey lang kayo, Nay? Ay, ano pala. God bless, God bless kuya. Kumusta? Naka-ano na pala kayo, kuya?
Opo, pasensya na hindi po nasabi po.
Hmm. Hindi, okey lang.
Siningit po kasi wala pong trabaho po.
Ang galing nga, eh. Paano ko ba sisimulan, kuya? 'Di ba kahapon nag-live tayo?
Opo.
Ano ba sabi ni tita tsaka ni tito? Ayaw niya pala, kaya pala ayaw niyang pa-mention, kuya. Sandali.
Si Tita po.
Oo. Tita from London, eh, nasabi ko yung pangalan niya.
Nasabi po.
Tapos yung siya yung ano, sabi ko, yung Sky Adventure, ay ano, fishing, oo, yung gano'n.
Ah, Broski. Sa live.
Ngayon, hinanap siya ng mga ano, mga nangwawakwak, 'di ba alam mo yung mga nangwawakwak?
Oo.
So na ano siya na, ano yun, parang nalason yung isip na, anong tawag dun, yung basta na ano nila, yung parang nabaligtad nila yung ano, kwento. Tapos gusto, Mahirap talaga nagla-live yung nila-live yung ano, yung mga ganun pala. Kaya sabi ko, kaya humingi naman ako ng sorry sa kanya. Tsaka kaso pati yung kay ano, kay Tito Bong gustong, kaso sabi nila tatay nanggaling daw po kayong galing kayong hardware. Paano kaya yun? Kasi gusto ni Tita from London, ni Tito Bong, bawiin yung ano nila.
Ano po kaya na ano na, mayroon pa naman po natira po. So, ano po kaya po yun?
Oo nga eh.
Magkano ba yung na-order niyo? Paano natin maibabalik yun?
Yun nga eh.
Nasa 24,000 po yung na-order po.
24 yung mga ibang nabili.
Opo. Yun pa lang naman po yung nagagastos po.
Ayun lang, pwede ko nang abunuhan yun.
Ano? <chuckles>
Kaya mahirap hindi makinig sa kanila. Kaya ako nadulas ako eh, nabitawan ko lang.
Opo.
Ngayon, sabi ni Tita from London,
Hmm.
malaki sa kanya, 30,000 ano.
Opo, 30 po.
Tapos yung kay Tito Bong, hindi ko nga alam kay Tito Bong bakit nila na ano si Tito Bong eh.
Paano po? <chuckles>
Na kung bakit nila na ganun, nakuwang maano yung isip ni Tito Bong.
Opo. Hmm.
Sorry kuya.
Okey lang po. Ayos lang naman po. Wala pong problema po yun.
Parang malungkot ka naman.
<chuckles> Medyo lang po, pero okey lang naman po. Bigay naman po nila po yun. Pwede naman po nilang ano po, bawiin kung gusto po.
Yeah. Sorry kuya, ako
Opo, kaso po yung nagastos po talaga hindi ko po alam paano po ibabalik po.
hindi, ano na lang, pwede natin kausapin yung hardware na i-cancel yung
Oo. Opo, baka sakali po. Nandiyan naman po yung resibo. Opo, gano'n na lang po. <chuckles>
Sorry talaga kuya.
Okey lang po.
Kasi hindi ko naman ano, walang may gusto na bawiin ni Tito Bong at saka ni Tita from London yung ano nila.
Opo, okey lang po.
Tapos gusto nila, ibalik natin ngayon. I-deposit ngayon.
Ngayon po. Okey po. <chuckles> Sige po. Yung balik na lang po siguro sa hardware po ngayon.
No, i-cancel na muna natin yung ano.
Opo.
No, Tay.
Ganun po ang dapat eh.
Sorry Tay talaga yun.
Okay. Eh, galing din sa kanila yun. Hindi naman natin pwedeng binabawi nila eh. Wala tayong magagawa.
Grabe ng Ano, mga ano tawag ko daw sa kanila, tay?
Wakwak.
Mga nangwawakwak. Tay, kayo, ano pong gusto niyo sabihin niyo sa mga nangwawakwak?
Ang masasabi ko lang sa inyo mga mangmawakwak, buhay nyo ayusin nyo.
Hmm.
Huwag kayong mandamay ng ibang vlogger.
Hmm.
Uy. <laughs> Akala ko po totoo na, nahiya po akong nakapag-order na po, eh.
<laughs>
<laughs>
Ang galing mo, tay.
<chuckles> Naghahanap na po ako ng ano po, eh, ng reaksyon po sa mukha pero mukhang seryoso po lahat sila, eh.
<laughs>
<laughs>
Hindi ko mapigilan kasi tumutulo yung luha niya.
<laughs> Hindi, <chuckles> iniisip ko lang po kasi yung na-order na po. <chuckles> Nakakahiya po kasi na-order agad akong na ano.
Sorry, kuya. Ano ba yan?
<chuckles>
Sorry po.
Sa pagsakay, kagaling ko sumakay.
<laughs> Hindi. Kasi kaya po, di ba, ay ba yan, oh.
<chuckles>
Hindi, na ano ako, naawa ako. Hindi ko na mapigil yung ano ko eh.
<chuckles>
Kumari pa may binabasa eh, no?
<chuckles>
<laughs> Hindi, kahapon kasi hindi ko nagmamadali tayo.
Opo.
Eh, hindi ko na na-discuss yung kagaya ng pero yung kay Tita from London, alam mo naman, di ba, sabi niya sa gamit.
Opo, sa gamit.
Tapos yung tita sa mga Hong Kong, sila Tita Yamski, gusto sa terrace.
Opo. Opo, ayun po 'no.
Tapos si Tito Bong, sabi ko sa kanya, gusto ko pa platada kasi nakita ko yung labas walang platada.
Opo.
So ang gusto ni Tito Bong doon. Pero sa akin naman, sabi ko sa kay Kuya, ano, dagdag ko sa regalo ko yung sa bintana. Kaya hihuli mo yung bintana.
Opo, thank you po. Okey po.
Kasi ano po yun eh, kailangan natin pinturahan bago lagyan ng bintana, sukatan yata.
Sige po.
Pero huli mo na yun. Alam mo naman yung mga gastos ko tong mga nakaraan, <laughs> medyo itong mga katapusan, pwede naman nating pasukatan na yan.
Okey po. Opo. Okey.
Tapos yung pinto, gusto ko yung magandang pinto. Yung matibay pa.
<chuckles>
Kasi yung pag sinipa po yun eh, butas na eh.
Mm.
<laughs> Tapos, yun, hindi ko kasi kami nakapag ano kahapon kasi nga nagmamadali. Tapos, kay Ate Karen, no, 2:00. Pero nakaabot naman kami ng right, ano naman ta, nakarating kami ng tamang oras.
Opo.
Kumusta yung prank?
<chuckles> Akala ko po talaga totoo po.
Tinitingnan ko.
Tumitingin po ako sa mukha po nila seryoso po lahat.
Si tatay talagang ano eh, no? Sabi ko tayo, baka tumawa ka.
Ano yung feeling nalungkot eh, no?
Malungkot po pero mas naano po yung nahiya po kasi napambili na po agad.
Parang nahiya ka. Ayun. Pero ang galing.
<chuckles> Thank you po.
Kinabukasan kaagad. Kahapon lang yung kaTechRam yung inabot natin yung pagmamahal po nyo.
Yes.
Tapos ngayon umaga, sabi ko parang kapani-paniwala, agahan ko yung punta. Kaso inunahan pa ako eh.
<chuckles> Nandun na po agad.
<laughs> Nasa ano na, hardware na ho pala sila. Ano yung maitutulong ko? Tsaka si Kuya August.
Hmm.
Maliban dun sa gusto kong idagdag, kasi gusto ko ding maghalo.
Hmm.
Baka kailan
<laughs>
Ay, wag na po, marami na po kami dito.
sisimulan? Ah, okay na.
Opo.
Pero gusto kong samahan yung first day.
Opo.
Kailan mag-start yung first day sa kanila?
Hmm, di ko lang po alam po kina kuya po, eh.
Hindi, pagka sabihin mo sa
Bigyan mo ako ng update.
Opo.
kanila, i-update mo si Tatay
Update mo ako pagka yung first day para mabigyan natin ng update. Tsaka ako na pakikilala tong ano, mga mababait na bayaw.
Ayaw.
Opo, bayaw ko tsaka po si kuya.
Mm.
<laughs>
Tapos ihanda niyo yung mga ano niyo, yung talent niyo, yung dancing, singing, mga ganyan.
<laughs> Magaling po.
Oh.
<laughs> Mga joker po. <chuckles>
Papakita natin yung kanilang galing sa ano, pagkanta at pagsayaw. Yun nga, yung offer ko kay Kuya, sabi ko nga, kung gusto niya mag-review na medyo malamig, pwede niyang gamitin yung isang kwarto doon.
Opo.
Punta ka lang doon.
Opo, magsasabi na lang po kay Kuya Jason po.
Nandun naman si Kuya Jason. Mm. Yun lang. Sa mga ano po natin, kay Tita from London, kay Tito Bong, sa titas ng Solid Hong Kong Meet and Greet, sa panguna po ni Tita Yamsi, tapos si Tita Mamsi Marie, siya po yung naging daan para si Tita from London, yung 30,000, ha?
Po. Solid supporters. Tita Yamski po. Tama si Marie. Tita Brenda Superman. <chuckles> Opo.
Yung nagpaabot ng 30,000, si Tita Mercedes, Tita E, Tita Ellie, nabanggit na rin sa live pala yun kagabi.
30,000. Mercedes, Tita E.
Sino pa?
Opo. Si Tita Brenda Supermom.
Super Nanay.
Ay, Super Nanay.
Yan, maraming salamat po, kaTechRam.
Thank you very much po.
Ano po, mabigyan na lang po namin kayong update sa susunod na araw.
Thank you po.
At lapitan ko lang sila, Kuya. Pakilala ko na ngayon. <laughs> Naiya si Ote. <laughs> Tumatakbo. Ito. Ito yung isa sa bayaw po ni Kuya Angelo. Pangalan, Kuya?
Raymond po.
Kuya Raymond. Sabi mo dyan ka magaling sa pagsayaw. Paano yung galing?
Oo. Ah, magaling po wag <laughs>
Pwedeng sample. <laughs> At tsaka na, nahiya siya.
Sa ano po, sa ano po?
Tsaka si Kuya naman, nakilala naman si Kuya. Sila po yung makakasama natin sa... Sila lang. Tayo pala.
Saka po yung isang manugang po.
Isang manugang. At saka po isa, pangalan mo kuya?
Andy Boy po.
Si Kuya Andy Boy. Sa kapatid po ni Kuya Angelo. Thank you, Kuya.
Thank you din po.
Ano lang yan, isang araw tapos na yan pagka nagka... Hindi naman, ang bilis naman sobra. <laughs> Minagic eh, no? Siya yung foreman pala, si Kuya Mont. Paano lalabas dito, Kuya? Paano, anong, Paano, gaano siya kalaki yung magiging terrace?
Hanggang dito po yun. Hanggang dito, dito po.
Oo.
Hanggang dito.
Dito na.
Oo.
Ah.
Diyan, malaki po yung lalabasan.
Oh, tapos ito yung magiging ano, terrace tambayan, ano?
Terrace po nila. Oo. Opo, tambayan po nila.
Tsaka mas maganda na may ganun siya, terrace talaga.
Oo, may harang na ano, grills, gano'n.
Okay. Kuya Mon, thank you.
Oo, maraming <chuckles> thank you rin po.
Yung ginagawa mong ganyan, yung pagtulong, bukal sa puso mo na tulungan yung bayaw mo, eh, na malaking tulong yun sa kanila.
Oo.
Thank you. Isa na ako sa mga nagpapasalamat at lahat ng kaTechRam.
Opo. Kami rin po nagpapasalamat po sa inyo.
Welcome, Kuya. Tapos ito, kaTechRam, ito. Dito, kailangan talaga siya. Kailangan mapalatada.
Opo, tsaka po yung mga yan, dapat mailipat po, eh.
Ito. Ito, no?
Opo.
Kasi parang hindi nga ano dito. Dito, Kuya, gusto. Na ano ko lang to, nung sinilip ko nga to, dito may platada tapos kita ko nga wala dito. Kaya sabi ko kailangan mapalatada.
Oo.
Madali kasi siyang masira pagka yung nagaganon.
Maagnas po yun, oo. Ngayon naagnas, no.
Tapos dito sa kabila, Kuya Mon, dito. Yan. At saka lang dito. Tsaka pagka ano, doon na lang natin palagyan ng third floor.
<laughs>
Tinignan ko lang reaction nila. <laughs> Okay. Thank you po, kaTechRam! Thank you po. I love you po, Mama Chup Chup. Muli, guys!
Pagpalain po tayo ng ating Diyos.
Ingat po kayo lagi. Mahal po namin kayo. Thank you, thank you. God bless po, Mama Chup Chup. Mwah.